Good morning, guys. Ito ngayon si Bensoy lilipad papuntang Manila. Sasakay siya ng eroplano PAL Express. Yan, galing yan sa Cebu, guys. Yang paglipad ko guys, binibidyo ko to. Parang buhay natin ng mga OFW. Itong OFW kasi napakahirap, homesick yung laban mo. Tinitiis mo ang paghihirap sa labas para sa pamilya mo. Eh, yung ibang tao kasi yung mindset nila, akala nila OFW napakaraming pera. Hindi nila alam pag umuwi sa Pilipinas, withdraw ng withdraw, walang pera. Kaya yung mga pamilya na naiwan sa Pilipinas, hindi naman lahat, pero karamihan, ang mindset nila, OFW maraming pera. Yung mga anak, hingi ng hingi, hindi naman importante. Eh, kailangan yung importante lang, mag-aral ng maayos. Eh, minsan, kung babae yung OFW, yung land job, yung lalaki, batugan. Hindi naman, tulungan natin yung asawa natin. Kung lalaki naman yung OFW, eh, kailangan yung babae, tutulungan yung lalaki. Hindi yung sige lang hingi ng hingi, padala. Hindi nila alam yung OFW, lalo na yung mga DH, nagkukuskos ng mga inidoro. Kawawa naman yun. Eh, pag uwi, walang pera. Marami akong nakikita. Yung mindset kasi ng pamilya na naiwan sa Pilipinas, isip nila maraming pera doon sa malayo. Oo, medyo malaki yung sahod doon. Mabubuhay yung pamilya mo. Pero kailangan gagamitin sa maayos. Hindi yung lalaki na naiwan, inom ng inom, lasing ng lasing. Tapos pag-uwi ng asawa, wala man lang makita. Hindi man lang makapagtulong, hindi maghanap buhay. Batugan, tapos minsan mambababae pa. Eh, pangit naman yun.
Masisira ang buhay mo.
Kailangan tulungan. Parang itong pakpak ng eroplano, susuong sa madilim. Mayroong pula, maliwanag. Parang buhay natin, minsan mahirap. Itiisin natin kasi yan yung buhay natin. Pag may mga problema, ililiwanag din yan. Kaya nga binigay yung problema sa'yo kasi kaya mo yan. Hindi yung pag may problema, susurrender ka na. Normal lang yan. Habang buhay tayo, may problema. Yan yung palagi kong sinasabi sa mga tauhan ko. Pag may problema, may solusyon. Kaya kailangan laban lang.
Yan, suong ka sa, tingnan mo yung mga ulap, mayroong itim, mayroong puti. Ganyan din yung buhay natin. Pag lumipad ka, tingnan mo yung eroplano, pag lumipad, nasa taas. Kaya habang nasa taas ka, nagsisikap ka na makaahon ka sa kahirapan. Bigyan mo ng magandang kinabukasan yung pamilya mo. Kaya magtitiis ka dahil gusto mo yan eh. Ako, gusto ko to dahil para sa pamilya ko. Pero yung maiwan naman sa Pilipinas, eh, hindi yung mindset na OFW ka, marami kang pera. Tulad sa akin, isang seaman. Eh, mindset ng pamilya na naiwan sa Pilipinas, lalo na yung mga binata, yung nanay. Mindset nila, maraming pera yung anak ko. Hingi ng hingi. Tapos yung seaman naman, magpapadala ng pera. Kurakuto naman ng pamilya. Wala din, walang makikita. Pag umuwi yung isang OFW, hindi masaya. Kung magpapatayo ng bahay, hindi naman inayos pagpatayo ng bahay. Kung magninegosyo, wala, nagiging lugi. Eh, kung bibili ng motor o sasakyan, wala. Puro sira-sira. Dapat tulungan natin yung mga OFW, yung pamilya natin na nasa malayo.
Sana all.
Kasi hindi namin pinupulot yung pera doon. Pinaghirapan yun. Pag magkasakit yung isang OFW doon sa labas, wala kang asawa, walang maglalagay sa iyo ng epikasin, ikaw lang mag-isa. Eh, kahit may sakit ka, trabaho. Kaya kailangan alagaan nyo yung mga pinadala. At saka yung mga anak naman, dapat kumustahin nyo yung papa nyo, mama nyo na nandoon sa malayo. Kasi yan lang yung kaligayahan ng OFW, na yung mag-communication, yung mga asawa. Kumustahin nyo naman, hindi yung puro na lang isip, padala, padala, kasi walang pera. Hindi, dapat kumustahin kasi yan lang yung kaligayahan namin bilang OFW sa malayo. Kasi nagsisikap kami para sa inyo. Kaya kailangan tayong mga pamilya na naiwan sa Pilipinas, kumustahin natin. Kumusta ka na pa, ma? Kumusta ka na dyan? Anong ginagawa mo? Hindi lang yung tatawag, manghingi ng pera, kasi may problema. Kahit man lang kumusta sa isang araw, hindi man lang magkumusta kung ano nangyari, nagkasakit. Kasi kaming mga OFW, kung magkasakit kami sa labas, walang tutulong sa amin, kami-kami lang. Kahit may sakit, trabaho, kuskos ay yung mga OFW na DH, kuskos inidoro kahit may sakit.
Eh, kami naman mga seaman, pag masakit, wala naman kaming day off. Minsan, mayroon kaming pahinga, Sabado, Linggo. Pero oras ng mga emergency, kailangan tatrabaho ka. Hindi yung ayaw ko magtrabaho kasi masakit ulo ko. Hindi po pwede yan. Kailangan magtrabaho ka. Yan yung isang OFW, isang fighter. Yan, kita nyo yung pakpak ng eroplano. Lipad ng lipad. Eh, ganyan yung buhay ng isang OFW. Sanay sa hirap. Thank you for watching. God bless.
Nice.